Ayan si aming Mikael. Ayan. Naglalaro siya, kami ng dalawa rito. At ako'y nagluluto na naman ng patsam. Ayan guys, ang aking patsam. Patsam, patsamba-tsamba lang kung matsambahan. O, di ba?
Viisi,
At yan si Mikael namin. Kami lang dalawa rito.
kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen.
Kymmenen! Yay! Yay! Kymmenen! Ang daming kalat.
Joo.
Tingnan ko yung isang kwarto namin doon. Kung anong nangyari. Ayan. <laughs> Lahat ng una na sa ano na. Lahat ng una na ay nasa sahig na. Wala na. Kinalat na ni Mikael. Kinalat na.
Ois. Ois. Bubble.
Morning.
Bubble.
Thank you guys for watching.
Bubble.